Hello, hello mga kumare! Eto nga ako ngayon at nakasakay na sa van papunta sa aking trabaho. At magtataka nga kayo dahil nga nakasibilyan ako at syempre nag-attire nga ako dahil nga maniningil sana ako sa mga driver. Kaya lang wala pala sila kaya sayang naman ang porma ng inyong kumare. At ganito nga pala ako pagpapasok mga kumare dahil nga ako ay isang working mother na minsan ay kinukulang sa oras kaya pag upo ko sa sasakyan ay kailangan kong mag-makeup at ayan at hindi ko makita ang ano nga ba ang aking hinahanap. At dahil nga may sumakay ng ibang pasahero ay kinailangan ko nang iligpit ang aking mga hinahalungkat. At nakita ko na nga ang aking hinahanap mga kumare, ang aking face powder para makapagsimulang mag-makeup. At ayan, dahil nga medyo naiinitan, ay aayusin ko sana ang aircon. At sa wakas, ay eto na nga ang aking face powder. At naglagay na nga ako para naman makapagsimulang mag-makeup. Ito na nga ang aking daily routine mga kumare bago pumasok. Ganyan talaga ang working mother. Kailangan nating mag-manage ng time. Kaya laging naghahabol. Nagpa-vlog-vlog pa bago pumasok, nagluluto at nag-aasikaso ng mga anak. Siyempre, kahit busy tayo sa ating trabaho, gusto ko pa rin naaasikaso ang aking mga anak kahit malalaki na sila. Gusto ko bago ako umalis ay napakain ko ng aking si Coco at si Aaron. At nalutuan ko rin ang pagkain ng aking mga estudyante. Yun ang importante mga kumare, yung nagagawa natin lahat ng ating obligasyon. Dahil sa totoo lang, pag meron akong hindi nagawa sa bahay, ay parang kulang yung buhay ko. Alam mo yung parang nasa biyahe ako pero hindi, balisa ako dahil iniisip ko na meron akong hindi nagawa. At ayan na nga mga kumare, pagkatapos ko nga maglagay ng face powder ay nag-lipstick na ako ng konti. At syempre para hindi naman sa tayo mawala sa uso ay paliptin-liptin din nalalaman itong si Lola. <laughs> At pagkatapos ko nga mag-face powder at mag-lipstick ay di ayan, tinago ko na ang aking mga ginamit. At syempre pupunta na tayo sa kasunod nating gagawin guys. Maglalagay na pala ako ng eyeshadow. Ayan na nga at parang medyo nahiya pa ako dyan. At siya nga pala mga kumare, pag magme-makeup tayo ay kailangan muna nating maglagay ng light color na magiging base ng ating eyeshadow. At kung makita mo naman talaga ay daliri lang ay sapat na. <laughs> Nasanay na nga ako sa ganyang gawain.
At dahil nga nakaramdam naman ako ng parang nauuhaw, ay di uminom naman ako para mabasa ang aking lalamunan. Ayan na nga, at bakit naman parang ako'y na-epilepsy dito? <laughs> Yun ay dahil nahuhulog ang salamin sa aking ulo, mga kumare. Ayan, at uhaw na uhaw naman talaga. At pagkatapos ko nga uminom ng tubig, ay di bumalik naman ako sa aking pagme-makeup dahil nga may base na tayo na light color para sa eyeshadow. Ay maglalagay ako ng medyo dark na ilalagay. Tingnan nyo kumare, daliri lang ang gamit. Nasanay na nga ako sa ganyan dahil nga syempre katulad niyan gumagalaw-galaw. Pwedeng matusok ng brush ang aking mata samantalang kung kamay ay kontrolado ko na. At yan, naglalagay na nga ako ngayon ng aking kilay dahil meron na tayong eyeshadow. At syempre dahil nahulog ang ating brush, ayan, sa 26 years ko nga in service, eh hindi pa ako ganun kagaling magkilay. Ewan ko ba naman tong pagkikilay na to dahil hindi ko nga ma-perfect perfect, pero okay na yan. Magkakilay lang, wag lang parang si Mona Lisa. At pagkatapos ko nga mag-apply ng kilay, ay ayan naman at konting blush on mga kumare para magkakulay naman ng konti ang ating pisngi. At pagkatapos ko nga mag-apply ng konting blush on, ay ewan ko ba naman at naisipan kong mag-glitters, glitters. Shining, shimmering, shimmering pala yan, hindi glitters. Glitters para sa Christmas tree. <laughs> Shining, shimmery para shining naman dahil medyo nagda-dry na. <laughs> Kailangan ng shining, shimmery para mag-shine ng konti, guys. At eto na nga mga kumare, complete makeup ng inyong kumare bago bumaba ng sasakyan, o diba? Nakadiskarte na naman tayo para mamaya magbibihis pa kasi ako niyan bago mag. At ayan na nga mga kumare, nandito na tayo ngayon sa Quezon Ave at ewan ko ba naman at naisipan ko pang mag-reels, ayan, at sumayaw pa bago magpa-press, ilagay sa machine ang bag. Yun lang guys. Thank you for watching. God bless!